Hindi ka bibigyan ng Diyos ng problema na hindi mo kaya. Madalas nating naririnig ang motivational words na ito sa tuwing ang mga luha ay dadagsa na tila nakikipagkompetensya sa ulang bumabaha, sa tuwing wala ka nang maipambayad sa eskwela at kumalam na ang sikmura, sa tuwing nadadama na natin ang balikat na nangangalay dahil sa bigat ng dala ng buhay. Yung tipong pasan mo na ang mundo at konting-konti na lang, guguho na ito. Hindi ka bibigyan ng Diyos ng problema na hindi mo kaya. Madalas nating naririnig pero tila hindi pa rin natin madinig dahil nabibingi tayo sa katahimikan ng mundo. Yung tila ikaw na lang ang natitira, walang karamay, walang kahit sino. Paano ka nga ba maniniwala sa isang kasabihan kung alam mo hindi mo na kaya? Ano nga bang basehan para masabi ng tao na hindi tayo binibigyan ng Diyos ng problema na hindi natin kaya? Bakit? Sino ba ang taong kayang makita sa libingan ang nanay, ang tatay, ang mawalan ng sanggol sa sinapupunan, ang ipagpalit ang asawa at anak sa isang tikiman, ang igapos sa sakit sa pag-iisip, ang kanser na sumisipsip ng ginhawa? Sinong kaya ang giyera, ang traydorin ng kaibigan, ang ipagpalit sa malapitan? Ilang beses kong binuklat-buklat ang Biblia, pero ni isang bersikulo wala akong kita. Eh kahit si Enoch na depressed at gustong magpatiwakal dahil sa maladisyertong problema, si Job humilata dahil sa sakit na nadarama. Nabuklat ko ang 2 Corinthians 1:8 na nagwika kung paano hindi na kinaya nina Pablo ang mga pangyayaring gawa ng dyablo. Alam mo yung tunay at totoo? Hindi totoong hindi tayo binibigyan ng Diyos ng problema na hindi na natin kaya. Dahil ang totoo, pinapahintulutan ng Diyos ang isang bagay na masyadong mabigat, mga bagay na hindi kaya, yung mas malala pa sa alkohol na nilagay sa sugat, para matuto tayong ibigay sa Kanya ang dala, matuto tayong ipikit ang talukap ng mga mata, matuto tayong ipiko ang mga tuhod at huwag maglakbay ng mag-isa, at aminin, "Lord, hindi ko to lahat kaya." Kaya sa mga pagkakataon na isang pares ng paa na lang ang naglalakad sa buhangin, hindi yan ibig sabihin na ikaw na lang mag-isa. Sana malaman mong ang pares ng mga paa ay sa Diyos at ang iyo'y nakaduyan sa hangin, hindi niya hahayaang iyong magapos sa lubid ng kamatayan ang lahat ng panalangin, kaya sana ay pahintulutan mo siyang ika'y kargahin. Kaibigan, mali ang akala mong hindi ka bibigyan ng mga problemang hindi mo kaya. Hindi mo talaga yan kaya. Kaya nararapat lang na si Lord na ang bahala, na bumuhat dyan at ipakita sa iyo ang kanyang kaya.